Tanaw pa rin ang bakas ng trahedya sa balat ni Nanay Josenia. Nagtamo ng third-degree burns ang ina sa braso at mukha at wala ng bahay na matitirhan. Isa kasi siya sa mga nasunugan sa Barangay San Jose Mesulo, Arayat, Pampanga nitong taon lamang. Mag-isang ininda ng biktima ang pagtupok ng apoy sa kanyang tahanan. Dahil nang magliyab ang bahay nila, kumakayod sa malayo ang kanyang anak at asawa. Mula sa pagsisiga sa bakuran, mabilis na kumalat ang apoy sa bahay niya.
Umabot sa kurtina, umaba, umabot sa kurtina, natupok po lahat yung bahay ko. Pati yung lahat ng gamit ko po.
Nag-isa lang kayo?
Nag-iisa lang po ako nasunugan sa Mesulo.
Malaking dagok man at sadyang nakapapaso ang sinapit ng ginang, handang sumaklolo ang Kapitolyo sa mga tulad nilang nasunugan. Kabilang sa mga programa ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang Emergency Shelter Assistance, kung saan nabibigyan ng tulong pinansyal ang mga nasunugan ng tahanan. 19 na pamilya ang nakatanggap ng tulong na may halagang aabot sa tig-20 hanggang 25,000 piso. Personal silang kinumusta, dinamayan at hinandugan ng tseke nina Governor Dennis Delta Pineda at Executive Assistant 4 Mylene Pineda Cayabyab. Wala mang naisalbang gamit si Nanay Josenia. Nabigyan siya ng pag-asa sa tulong na ipinaabot ng Kapitolyo.
Maipapagawa ko na po yung bahay namin. Mabububungan na po. Malaking tulong po. Salamat po.
Anumang sakuna at problemang kaharapin ng mga kabalen, bukas ang Kapitolyo sa mga nangangailangang Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.